Uh, mentor, ano ma-advise mo sa mga gustong magsimula magnegosyo? Kaya lang, walang pamuhunan. Napakaganda ng tanong. No? Okay, tandaan mo to. Lahat ng mga nagsimula magnegosyo, okay, hindi sila nakatingin sa magiging puhunan nila. Nakatingin sila kung magkano yung pwede nilang kitain dun sa negosyong sisimulan nila. Alam mo, maraming businesses, nagsimula yung negosyo nila nang galing sa loan, galing sa utang. Okay? Hindi ba sila natatakot na mangutang kasi may interest? Hindi ba sila natatakot mangutang kasi babayaran nila yon? Kumita man yung negosyo yung sisimulan nila o hindi? Ang tawag doon, meron tinatawag na calculated risk. Okay? Example, mangutang ka, no, para pang ikapital mo sa negosyo. No, ngayon, eh kung yung negosyo mo naman, kaya namang bayaran yung mga magiging utang mo, bakit hindi? Pag nabayaran ko yung utang ko, isang beses ko lang babayaran yun eh, di ba? Kapag nangutang ka kahit may interest, pag nabayaran mo, tapos na. Wala ka ng utang. Pero yung nasimulan mo na negosyo, habang buhay mo mapakpakinabangan yan. Di ba? So alam mo, once na may nag-offer sa'yo ng business at wala kang pangkapital, huwag mong i-worry yung kapital. Ang i-worry mo, magkano yung pwedeng kitain. Kasi, sabi nga, if, if the price is right, why not? Kung may malaking babalik sa'yo, dun sa bagay na gagawin mo, di ba, worth it gawan ng paraan. Yun yung lagi kong perspective eh. No, worth it gawan ng paraan. Kaya tandaan mo ha, hindi problema ang puhunan, no, sa negosyo. Gagawa ka lang ng paraan. Isang beses mo lang gagawa ng paraan yan. Yung kitaan, habang buhay mong pagkakakitaan, okay? God bless you. Bye-bye.